You know that I am always rooting for you. Pero alam mo din that I can only do so much.
Eh, Ka Lorena, ayoko naman po ma-promote ng dahil lang sinabi niyo kay C R D. Gusto ko po kung mapopromote man ako, yun eh dahil deserve ko. Kung hindi pa naman po time, okay lang.
Thank you. And thank you for being so loyal to us. Sa dami ng pinagdaanan ng pamilya, kay Ino, sa kabila ng lahat ng nangyari, lagi kang nasa panig namin. Sana hindi magbago.
Eh, doon lang naman po tayo sa totoo, di ba?
Oo. Tama ka.
Baby pa nga lang po ako, sabi ni Tinang, boses niyo lang daw po yung nakakapagpatahan sa akin. Siguro kasi, alam ko po na boses yun ng katotohanan at katarungan.
Hmm, na-touch naman ako. Pahag nga.
Ano po?
Oh, Lilet.
Oh.
Sabay ka na sa akin. Hatid kita.
Hindi na. Nakabook na ako eh. Sige na, uwi ka na.
E di, samahan kita.
Kung akala mo, nalulungkot ako dahil dun sa naudlot na promotion. Sige, aminin ko. Slight. Pero I'm okay. Kasi ginawi ka na.
Promise?
Attorney Kurtlet ba yung pangalan mo? Kulit eh.
Okay, sige na. Basta mag-iingat ka. Ha?
Thank you.
Ingat.
Sayang, Lord. Pero okay lang po yun. Pwede po ba yung isa kong hinihiling sa inyo, ibigay nyo na? Pakigising nyo na po si Sir Ramir.